Nagsimula ako sa paglalaro ng basketball, elementary pa lang ako. Doon na nagsimula lahat yung paano 'to, di na ako nag-aaral, <laughs> puro lang ako basketball. Tapos yun parang naging kuwan, nakahiligan ko na sa araw-araw. Yung pinagdaanan ko ata yung parang sa hirap ng buhay, walang makain. Sa basketball lang talaga ako nagkapit talaga. Kung saan-saan lang ako naglalaro para lang makakain. Kaya ako gumaling, na-appreciate ko lang yung mga ginagawa ko, na-appreciate ko lang kung ano yung binibigay sa akin na opportunity. Lahat lang ini-enjoy ko lang, bawat laro. Hindi ko na iniisip yung hirap ng buhay. Naging motivation ko yung kuwan talaga, family ko po talaga. Kasi gusto ko talaga makabangon sa hirap ng buhay. Ah, sa mga kabataan na gustong maglaro ng basketball or mangarap, ah, masabi ko lang talaga kung saan sila masaya, kung saan sila mas maggo-grow, dun sila. Kuwan lang, kung gusto mo ba talaga dumating sa big level talaga ng basketball, kuwan talaga, disiplina sa sarili and makinig lagi sa coaches and tiwalaan mo sarili mo. Kahit na wala naniniwala sa'yo, walang sumusuporta sa'yo, dapat nandyan ka sa sarili mo, panindigan mo sa sarili mo na kaya mo. Iba na 'tong liga ng Ako Bicol. Ang sarap ng feeling na makalaro na may mga ka- camera na hindi naman namin naranasan dati. Sobrang <laughs> thankful kami kasi may mga opportunity na ganito. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at kay Cong Zaldy Co.